Steps paano ang tamang hatian sa mga tagapagmana, lalo na kung may ancestral house. Kung gusto niyong ayusin ang tamang hatian ng mana, lalo na kung may ancestral house, kailangang sundin ang legal na proseso para walang gulo sa mga kapatid at pamangkin. Kung nasa pangalan pa ng yumaong magulang ang lupa at bahay, ito ang mga dapat ninyong gawin. Una, alamin muna kung may naiwan bang last will and testament. Kung meron, dapat ipa-probate muna sa korte. Pero kung wala, ang hatian ay ayon sa intestate succession sa ilalim ng Civil Code. Pangalawa, gumawa ng extrajudicial settlement of estate kung lahat ng tagapagmana ay nagkakasundo. Lahat ng anak at asawa kung buhay pa ay may karapatan. Pati mga anak ng namatay na anak ay pwedeng magmana via representation, kasama ang bahay at lupa sa pag-uusapan. Pangatlo, ipa-survey ang lupa at ipa-appraise ang value ng bahay. Kung hindi pwedeng hatiin physically dahil isang bahay lang ito, pwedeng gawin ay bilhin ng isang tagapagmana ang share ng iba, paupahan at hatiin ang kita, ibenta ang property at hatiin ang tubo. Pang-apat, bayaran ang estate tax sa B I R para makuha ang Certificate Authorizing Registration. Hindi pwedeng ilipat ang title o ipa-transfer kung hindi ito bayad. Panglima, pagkatapos ng bayad sa estate tax, pwede nang iproseso ang pag-transfer ng titulo sa mga tagapagmana. Kung ibebenta, gawin ito sa ilalim ng extrajudicial settlement with sale. Kung may ayaw pumirma, pwede kayo mag-file ng judicial partition sa korte para ma-assign legally ang kani-kanilang share. Pwede kayong kumonsulta sa abogado para sa mas detalyado na payo.